A few moments later.
Ayan guys, uh, Maasin River naman tayo. Itong sikat na Maasin River oh. Ang daming naligo. <clears throat> Oh, itong bridge na to, Maasin Bridge.
Nice na.
Uh, <clears throat> ayan, ito yung sikat din dito sa Siargao. Hindi rin makompleto yung punta mo ng Siargao pag di ka nakaligo dyan.
Ang baka na maligo na.
Oh, ang daming turista oh.
Maligo na.
Ay, dito naman dito mangilis the good.
Mm-mm. Ayan oh.
Dito mangilis.
Tapos pwede ka rin mag-rides dyan ng boat. Ayan oh, may mga ayan oh.
Nana tita magbalik dire.
<clears throat> Next time na lang tayo dito, next time.
Sakit sa kulabon.
Di tayo maligo. Mamay.
Gana raman sa buot kami.
May mga souvenir na rin dito. Ah, tingin, tingin, tingin. Ayan oh, puno na rin ang turista. Ayan oh. May mga turista. <clears throat> Ang daming nakaparking na van. Ano, namimili, namimili. Ayun, Siargao. <clears throat> Mm. Ayan. Ang foreigner oh. Hi. <clears throat> Pila man doon? Pila ka book? Okay. Hmm.
A few moments later.
Ayan guys. So, di makompleto yung Siargao nyo pag di kayo dito dumaan at nagpa-selfie picture. Ayan oh. Gigi ko na ko ito. Ah. Uh, hmm. Oh, selfie, selfie. Ayan. Oh, ang mga lubi nabuhi na, namunga na. Pag nice view. Hana Ang mga foreigner yan.
One hour later.
Okay guys, ayan na. Welcome to Siargao Island. Ito na yung Katangnan Bridge. Isa sa mga dinarayo na rin dito. Oh. Ito, yung mahabang bridge dito sa General Luna, Cloud nine. Ah, tingnan nyo. Mahaba-habang bridge. Ayan. Katangnan, oh. Mahaba to, ayan, marami ng tao. Ayan. Muna tayo. Oh, gwapo, oh. Picture, picture muna, picture, picture.
Yan ako paikutan.
Yan, you know. Oy, dara to bisita, oh. <laughs> Dara to bisita sa San Benito. Oh, welcome to my vlog, oh. Dara sa Katangnan nagkita. <laughs> Hamo ka. Ayan guys, so andito tayo ngayon sa Katangnan Bridge sa General Luna, Siargao. Ayan, may naglalaro po. Mga foreigner, ayan oh. Ito yung bridge. So, mahaba to na bridge, oh. Ayan. Ito yung libangan nila dito, oh. Nice, sir. Yan oh. Ayan. Ayan, mga naglalaro, oh. Yung iba nagsi-selfie-selfie, picture. Ayan, ganda ng ano nila, laro, oh. Nagpa-practice, oh. Gandang exercise din to, oh. Pagod na siguro to sa kaka-surfing. Iba na naman. Oh. Ayan.
Wow.
Apita.
Wow, nice sir. Oops, wow. Galing. Ayan, may mga babae oh. Yan. Ganda rin ang view dito. Oh. Ayan yung araw. Oh. Yan. Nasa unahan po yung Cloud nine. Doon na naman tayo sunod. Magsiselfie-selfie na muna. Mag-selfie-selfie.
One hour later.
Oops, welcome to Cloud nine. Oh. one hundred ang entrance. one hundred. Oh. Mahal-mahal ang entrance. Oh, yan. Ano? May mga souvenir naman sa Cloud nine. Ano? Idol oh. Dol. <laughs> Hamo oman okay ra?
How?
Hamo mingaw?
Mingaw? Mingaw panagat? Huwag pagani mo suga?
Hamo lagi sab.
Ha, mas kamay, wag kamura.
Oo. Pamilyar.
Mingaw, grabe kami sa panagat.
Pamilyar.
Amo.
Sorry ani. Oo. Ayan na oh. Ito na yung bungad sa Cloud nine. Oops. Ayan na. Welcome to Cloud nine. Oh, ha. Akyat.
Naya.
Pasok tayo, pasok. Ay, waya may nag-surfing.
Hala. Kagana.
Diyan na yan.
Oo. Oh, ayan. Andito tayo sa bridge ng Cloud nine, no? Ito yung tulay. Maganda na yung ano, sahig, oh. Oh, matibay na. Walang butas. Yan yung mga naliligo. Oh, may nagpi-picture-picture. Ayan, oh. Oh, ayan yung mga nagsusurfing andun sa kabila. Mag-alas singko na. Saglit lang tayo dito dahil uwi na tayo. Uwi pa tayo ng San Benito. Ayan, oh. May di na siguro ito maabot dito, May. Kay nguli na ta. Ah. Oh, ito yung bridge. Hmm. Ang daming turista. Ayan, yung mga nagsusurfing doon banda sa kabila. Oh, lakas ng hangin, malaki din yung alon. Oh. Ayan, uwi na muna kami guys dahil uwi pa kami sa Benito. Magagabihin kami sa daan. Ayan, tama na yung naka-picture dito. Nakapasok. May entrance dito, tag one hundred na yung entrance. Pag pumasok ka.
Nag, ano lang, parang surf ba yun?
Ayun.
Hindi ko natanda.
Ayun, nagtitingan ng mga turista. Picture, picture. Ops. Hmm.